Nagmartsa pa Mendiola ang may 1,500 estudyante, guro at kawani ng Unibersidad ng Pilipinas Diliman bilang pakikiisa sa protesta ng mga State Universities and Colleges o SUCs laban sa nakaambang tapyas sa kanilang budget para sa susunod na taon. Naglakad ang mga miyembro ng komunidad ng UP mula sa kanilang campus sa Diliman hanggang Mendiola, Maynila bilang protesta. 13 kilometro ang kanilang binagtas sa loob ng higit sa 3 oras. Nilisan nila ang Diliman bandang alas 10:30 ng umaga at nakarating sa Espanya bandang alas 2 ng hapon. Samantala, inantabayanan naman sila ng mga mag-aaral mula sa iba pang SUCs sa harapan ng Unibersidad ng Santo Tomas at sabay-sabay na lumarga pa Mendiola. Kinukundena ng mga nagprotesta ang patuloy na pagbaba ng subsidyo sa edukasyon at iba pang batayang serbisyo habang lumolobo ang pondo para sa pambayad utang, militar at sa Conditional Cash Transfer Program ng gobyerno. Binabatikos nila ang anilay maling prioridad ng pamahalaang Aquino na sinasalamin ng alokasyon ng budget. Sa kabuuan, may halos 7,000 katao ang nagmartsa mula Espanya papuntang Mendiola. Kabilang sa nakilahok sa protesta ang mga mag-aaral ng UP Manila, Polytechnic University of the Philippines, Philippine Normal University, Pamantasan ng Lungsod ng Maynila, Bulacan State University at mga kinatawan ng iba pang SUC sa Kalakhang Maynila at Gitnang Luzon.
Bandang alas 2:45, nagsimula ng mga nagpaprotesta kabataan ang 6 na oras na programa dito sa Mendiola. Handa nilang kalampagin ang mismong tarangkahan ng Malacañang kung mananatiling bingi ang Administrasyong Aquino sa kanilang mga panawagan.
Sa simula ng programa, nagsunog ng effigy ni Pangulong Benigno Aquino ang mga kabataan. Bilang malikhaing pagprotesta ay nag-mass planking o dumapa rin sila sa Mendiola.
Pinoy. Kaya nandito tayo ngayon sa tarangkahan, sa paanan ng Mendiola, paanan ng Malacañang upang sabihin sa kanya na, "Oy, Noynoy, panahon na ng paniningil, panahon na ng quiz bee, at tayo ang mananalo dito."
Para sa susunod na taon ay 23.6 bilyong piso lamang ang inaprobahan sa 62 bilyong pisong panukalang budget ng mga SUCs. Samantala, mula 5.75 bilyong piso sa ngayon ay nakaambang mabawasan pa ng 208 milyong piso ang budget ng UP. Subalit ayon kay UP President Alfredo Pascual, hindi lang 200 kundi aabot sa halos 800 milyong piso ang aktwal na tapyas sa budget ng UP para sa 2012. Paliwanag ni Pascual, bunsod lamang ng ikalawang bugso ng implementasyon ng Salary Standardization Law 3 ang halos 600 milyong piso sa 2012 UP budget na inaprobahan ng DBM. Sa makatuwid, ani Pascual, 4.9 bilyong piso lamang at hindi 5.54 bilyong piso ang alokasyon para sa UP sa susunod na taon. Matatandang mas mababa ng 1.39 bilyong piso ang alokasyon para sa UP sa kasalukuyang taon kumpara noong 2010. Ito ang pinakamalaking budget cut sa kasaysayan ng pamantasan. Ako si Kate Manalo, nag-uulat.